May 47, may 36, may 32, may 29, 89, 57, 52, 57, 72, 30 kilograms. Mahal, no? So, ayun guys, ngayong araw na to, samahan nyo akong mamalengke. Papakita ko sa inyo kung magkano ba yung mga bilihin dito. So, samahan nyo ako sa vlog ko na ito guys para magkaroon kayo ng idea kung paano nga ba o magkano yung cost of living dito sa South Korea para at least magkaroon na kayo ng idea kapag ka nandito na kayo sa South Korea. So, magbibihis lang ako. So, ayun guys, papunta na tayo sa palengke. So, dito lang pala kami nakatira sa company namin. Dito lang kami sa taas. Ayan, nakita nyo naman. So, mga ginagawa namin. So, para at least magkaroon kayo ng idea. Ayan guys, mga window sliding. Dito na namin ginagawa lahat. Ayan. Mula sa mga frames, tapos ano na, hanggang may salamin na. Tapos ito yung truck na ginagamit pang deliver. Ang una mahirap, pero ngayon wala na, parang naglalaro na lang kami. So galit. Ayan, ito po yung isang kabila. Ito yung kabila ng company namin. Ako naggagayat, madalas ako dyan nakapwesto. Dito namin siya binubuo. Ayan. Tapos yan yung mga nagawa namin kanina, mga orders. So, dalawa lang kami dito. Tapos pangatlo na yung Korean. Dalawang Pinoy, tapos isang Korean, yung supervisor namin. Yung ano, office. Sa amin guys, yung pinaka ano namin, company. Ayan. So ayan, what's up? Dito na ako sa ano, papunta na ako dun sa bus stop. Magbabas tayo. Punta tayo sa Gwangjushi kasi dun yung ano, malaki yung bilihan, parang pinaka department store. Doon tayo mamamalengke. Tapos tingnan natin kung magkano yung magagastos natin ngayon sa ano lang yun, pang isang linggo lang. Pang isang linggo lang na pagkain ko. Yun, lumagpas na. Lumagpas na yung bus. Maghihintay ulit ako ng another 10 minutes. Ganito sa Korea guys, pagka nandito na kayo, talagang susunod kayo sa ano nila dito, patakaran nila. Kasi ano eh, kailangan mong pumunta pa sa mga bus stop para dun talaga sumakay. Hindi katulad dyan sa Pilipinas, kahit saan pwede kang pumara. Hindi ka pwede yung papara ka na lang kahit saan na gusto mo, parang gano'n. So dapat pumunta ka sa bus stop para makasakay ka. Naman, yung lakad. So malapit lang siya. Pero 10 minutes tayo maghihintay ng bus kasi lumagpas na yung sinasakyan ko. Yung interval ng bus is 10 minutes.
Kada 10 minutes may lumalabas. Kasi malapit na lang kami dito sa may terminal. So hindi na ako pupunta dun sa terminal kasi nakapagod maglakad. Dito na lang tayo, maghintay na lang. So yun guys, dito na tayo sa bus stop. Yan, nakikita nyo yung dilaw na yan. Yan, dyan tayo maghintay ng bus. Yan, may meron naghihintay dyan na si Manong. Ayan. Hintay lang tayo ng bus. Tapos chill-chill na lang tayo mamaya. Kasi mga 30 minutes to 40 minutes yung biyahe ko hanggang sa palengke eh. Meron naman kaming palengke dito na malapit. Kaso nga lang, kukunti yung mabibili mo. Hindi ka makakapagpili ng talagang gusto mo. Kaya doon na lang ako sa Gwangjushi kasi doon mas malaki yung mga doon. Shijang. Alam nyo ba yung Shijang? Comment nyo nga kung ano yung Shijang. Pagka may ganyan guys, ibig sabihin ano yan, bus stop. Dito sa amin walang yung parang pinaka waiting shed. Sa iba kasi meron. So kung gusto niyo yung ganitong content, please like and share mga chingo. Subscribe na rin kayo para at least magkaroon kayo ng idea about dito sa South Korea. At comment nyo na rin kung ano pa yung mga gusto nyong malaman about dito sa Korea, about sa exam. So yan, handa naman akong gumawa ng content para matulungan kayo. At tulungan nyo rin ako para mag-grow yung channel natin, no? Para dumami pa tayo sa community natin.
Meanwhile.
So finally guys, andyan. Yan, bus 300. So gagamit tayo ng tap. So tinatap to guys. Ano sa'yo? Siguro mga 35 minutes makakapunta na tayo doon. Huwag lang mag-traffic kasi rush hour na ngayon eh. Kasi labasan na rin ng mga empleyado, mga Koreano. Mamaya, maabutan tayo ng traffic. Abutin pa tayo ng 40 minutes sa daan. So malamang gabi na tayo makakauwi nito. Okay lang. Para sa ano natin to eh, pagkain.
하고 있습니다. 031 80.
Maganda pa dito sa bus nila guys. Kapag lowbat ka, kailangan mong mag-charge. Meron silang charging.
이번 정류장은 아파트, 격산, 레저 아파트, 모다 아울렛입니다.
Hindi ka mag-charge, pakita ko sa'yo. Pwede tayo mag-charge. Guys, kakababa lang natin. Dito na tayo sa Gwangjushi. So, lakad lang tayo ng konti papunta sa Shijang. Baka dito na rin ako maghapunan kasi gabi na eh. Hindi na ako makapagluto pag uwi. Kaya mamaya, papakita ko rin sa inyo kung saan ako kumakain dito. Paano mag-order, ganyan. So, Guys, nakatawid na tayo. Papunta na tayo ngayon sa Sijang para mamili ng ating pagkain. Ano pala guys, paalala ko lang sa inyo, pagka halimbawa magvo-vlog kayo dito sa Korea, magbi-video-video kayo dito, iwasan nyo na may sama sa video nyo yung mga Koreans ganyan, kasi masiselan sila dito. Ayaw nilang naisasama sa mga video-video na ganyan. So, tawid ulit tayo guys. Tawid tayo. Kapit na tayo. Maganda dito sa Korea kasi kahit late ka na umuwi, safe ka pa rin. Takot sila gumawa ng krimen dito, guys. Dahil napakabigat ng parusa sa kanila pag gumawa sila ng kalokohan dito. Sabi nga ng boss ko eh, pagka nagnakaw ka daw dito, ganyan, o kumuha ka ng krimen, ang mangyari daw sa'yo dito, mamumulubi ka. Ubusin daw nila yung ano mo dito, ari-arian mo. Pagbabayaran ka ng malaki. Dami ng penalty na ipapatang. Dito kami namamalengke. Mas malaki kasi guys, mas malaki mabibili. Para tayo ng basket. Basket guys. Philippine saging. So yan guys, bili tayo ng saging. Bili tayo ng ramyun natin guys. Guys, kapag ka bibili kayo ng ano dito, ramyun, yung parang pancit canton dito. So I recommend dito guys, masarap to, jjajangmyeon. Ito yung paborito ko dito eh, jjajangmyeon. Tapos, hanap tayo ng ano guys, mga dahon-dahon. Ay, pipino pala. 5 piraso to for. So, yan pala yung nabibili natin. Bili tayo ng pang ano guys, dahon. Mahilig din ba kayo sa sili guys? O mahilig ako sa sili. Kailangan natin bumili ng sili. Sili, sili. Pakilo natin. Guys. So, pag mga ganito guys, pinapakilo yan para malaman natin kung ilan yung presyo. Kucho. Isang nila 750. 1. Magkano yun? Nasa 25 pesos. Ang bibili natin. Karne. Bili tayo ng karne. May itlog pa naman ako doon sa bahay. Madami pa. So, karne na lang. Tapos mamaya daan tayo sa World Food. Kasi bibili tayo ng ano doon. Suka, ganyan. Adobo, pampaksiw. May sarap. 4-8. Yan.
So yun guys, 7.6. 7.6 yun guys. 1 and 1/4. So, bili tayo ng dalawa. Bili tayo ng dalawa guys. At dito. Ay, 6.8, yan, may 8.7, may 9.4, yan, depende sa klase. Yan, may 4.3. So, ito yung madalas kong binibili, 6.8. Ito silang mga kimchi dito. Yun, kimchi. Yan, bumalik kayo sa kimchi guys. Tinapay. So, pag bibili kayo ng tinapay guys, tignan nyo yung expiration. Yan, sarap ito. Kasi may mga bigas din dito guys. May 30, may 47, may 36, may 32, may 29. Mahal, no? Yan, 10 kilograms. Puro 10 kilograms yung nandito. Sa kabila naman, 20 kilograms. So, yan. Ganito ang bigas dito ngayon guys. 89, 57, 52, 57, 72 sa 30 kilograms. So, ano rin yan guys. Halos pinakamahal, mga halos 4,000. 20 kilograms pa lang yun. Paano kung isang kaban na, di ba? Bili tayo ng biskwit.
Mga bilihan ng biscuit. Yan. So yung parang pita. Ito. Parang yung pita sa atin. Pita. Yan. Tapos isa nito. Yan, ito na lang. Ito na lang, ito na lang. Yan. Para madami tayong pagkain.
Nandito, huwag niyong tipirin yung sarili niyo sa pagkain, ha. Kailangan marami kayong stock. Para kapag nagutom kayo, meron kayong isusubo. Meron kayong kakainin. Okay, wala na. Bili na lang ako ng isda sa ano, isda, magic sarap, suka, at saka sabon. So, magbabayad muna ako guys. So, yun guys, 38,000 yung nagastos namin dito. 38,000. So, yan guys, pupunta tayo ng World Food. Malapit lang naman dyan, dadaanan natin. Yan o, World Food. Diba? Ang may-ari niyan, mga Chinese. Pero andito na lahat, mga bilihin. Pinoy, pang Pakistan, pang annyeonghaseyo, ni hao. What? <laughs> So, yan guys. Mabait naman yung mga nagtitinda dito. So, yan guys, meron kami dito, longganisa, tocino, ayan, mga hotdog. CG, galunggong, mga daing, bangus, sisig guys.
Suka naman, suka dito. Magic sarap, magic sarap. Yun. Tada. Thousand ganito. 4,001. 160 pesos. Peanut butter. Ano? Kahit bili tayo guys kasi meron tayong tinapay. So guys. Yung mga yan, siga, yan. Mga snacks, mga chichirya, andyan din. Kompleto. Ayun guys, naubusan yung ano natin, ATM. So, meron naman akong cash dito. Lalagay ko na lang yung pera dito sa, di-deposit ko dito sa, ano ko. Mas maganda gumagamit ka ng ATM dito pag namimili ka kasi meron silang tax refund dito guys. Pag sumobra yung tax mo dito, marerefund mo siya. So, marami nang nakakakuha niyan dito. Sayang din yun, di ba? So, mas maganda gumamit ka ng ATM dito pagka namimili ka. Pag kayo na yung nandito, alam nyo na yung gagawin nyo. Paano nyo ibabudget yung pera nyo. Kasi mahal na yung mga bilihin. Dati nung pagdating mo dito, kasya pa yung 50,000 sa isang linggo. Pero ngayon, kasi 3 years na ako dito eh. Baga, konti na lang yung nabibili ng 50,000 won. So sa Pilipinas, yung 50,000 won, mga nasa ano rin yan, 2,000 plus, 2,500, mga ganyan. Magkano tayo deposit ng 2, 4, 6, 110. Deposit tayo ng 160. So yung mga ano dito guys, mga ATM machine dito, meron namang English settings siya. So hindi naman na kayo mahirapan. Parang Pilipinas din. Ayun guys, napibili ng counting cash. Tapos, info natin 160. Tatanungin ka kung kailangan mo ba ng sodium, no. Okay. Ano lang kadali mag-deposit? Dali lang, parang Pilipinas lang din. Kasi meron namang English setting yung ATM nila dito. So, punta tayo sa Sikdang, kain tayo. Dito na tayo maghapunan kasi wala na eh. Hindi naabot sa oras. Makakauwi ako nito. Ano na, alas 10 na. Mag-alas 10 na. So, dito na tayo kumain para pag-uwi. Tamang pahinga na lang, no? Guys. So guys, dito tayo kumakain. Halme Sunday ko. So, dito tayo kumain guys. Guys, okay na tayo dyan eh.
So ayan guys, hindi na ako nakapag-video kanina. Palobat yung cellphone ko, naki-charge muna ako dun sa Shikdang. Naging 20% naman, nakapag-charge ako ng konti. So ayan, pauwi na ako guys. Pupunta ulit ako sa bus stop. At doon ay maghihintay ulit ng bus. Siyempre, bus stop nga eh. Hello guys, so yun, nakababa na tayo sa bus. Pabalik na ulit tayo sa company. Ito yung mga napapamili ko, yung mga nabili ko guys. Sana nagkaroon kayo ng idea kung magkano yung mga bilihin dito. Yan. Para at least pagdating nyo dito hindi na kayo mabibigla, diba? Pagdating nyo dito, malamang sa malamang panay ang convert nyo pa niyan. Mahal yung mga bilihin dito. Pero kaya naman natin i-budget yan kasi hindi naman pangkaraniwan yung sahod natin dito guys. Mataas din naman. Kaya nating i-budget yun basta alam nating mag-manage ng pera natin, no? So ayun guys, andito na ako sa bahay. Punta muna ako dito sa kusina para ilagay sa ref yung mga napamili ko. Panoorin nyo muna akong ilagay sa ref yung mga napamili ko. Okay? Ito natin yung ilaw. Tingnan natin yung sara. Wala namang magnanakaw dito guys, kahit nakabukas yan. So ayan guys, hanggang dito na lang yung video natin. Sana nagkaroon kayo ng insight or idea about sa mga bilihin dito sa South Korea. At malamang sa malamang, next year magtataas na naman yan. Kasi kagaya dyan sa Pilipinas, meron ding inflation na tinatawag dito. So ang kagandahan lang dito guys, every year is tumataas din naman yung sahod natin dito. Kumbaga, meron siyang panglaban sa inflation kahit papaano. So yun nga lang, hindi natin mapipigilan, hindi natin maiwasan yung pagtaas ng mga bilihin dito guys. So kailangan pag nandito na kayo, marunong din kayong mag-manage ng pera nyo. So pag magastos ka dito guys, wala din kwenta yung laki ng sahod mo dito kasi talagang mabilis lang maubos yung pera mo dito. Ano? So ayan, sana nakatulong ako sa video na ito sa inyo. At sana mag-like ulit kayo. Like, comment, and share yung video na to sa mga kakilala nyo na naghahangad din makapagtrabaho dito sa South Korea. So, mag-comment lang kayo kung ano yung mga content na pwede ko pang i-share sa inyo para magkaroon kayo ng maraming idea about dito sa South Korea. So, ayan guys. Thank you for watching and see you ulit sa mga susunod pang video. Babush!